Ayan guys, dalawa huli niya oh. Good size na din pareho oh. Oh. Magaling. <laughs> Puno yung cooler namin, mga kainis. Oh, uwian na, saglit na oras lang, di ba? <laughs> Woo! So ayun, good morning mga master. So dumayo tayo rito sa may Guadalupe. So ayan ang spot. Kasama ko. So ayan, tignan natin kung sabi kasi marami daw dito eh, malalaki daw. Malalaki daw na huli. So ayan, tignan natin ang spot. Subukan natin kung makakayari tayo ng marami, pero yun no. Okay. Kaya mga master, papunta na tayo. Sana madali tayo ng marami, yung malalaki. Ayan. Malaki itong ilog na to. Parang ano yata to, parang itong ano ng Pasig. Parang ganon, parang duktong na siya. Lake pa rin naman. <clears throat> Eh, nag-commute lang kami papunta rito kasi nga hindi tayo pwede rito. Baka mahuli tayo. Paso ang motor natin. <laughs> So yun yung kasama ko, siya yung nagsama sa akin dito. Ayan. Kasi nakita ko yung mga huli niya, so malalaki talaga. Yung iba mapupula, kaya naengganyo ako. Sabi, sasama ako sa kanya. Subukan natin kung papalarin tayo.
Kaya lang, ang gamit namin dito, hindi na kangkong. Tebulats na. Tebulats. Malakas ang agos. Mon, okay lang yan ganyan kalakas agos?
Doon, walang agos doon.
Saan?
Nandun tayo.
Aakyat pa?
Oo.
Tapos, tatawid sa kabila.
Hindi, doon lang. Doon lang tayo sa...
Sa taas?
Oo, sa kabila lang tayo. Walang nakapwesto. Sa kabila, meron.
Eh, may nakapwesto eh.
Oo, meron. Dito sa kabila, wala eh. Sa kabila tayo.
So, yun. Try natin mamaya. Update ko kayo kung ano mga huli at kung gaano karami. Okay? So, yun mga kasan, dito tayo sa spot. So, pumanik pa kami. Ayan yung pinanikan namin. Pumanik kami dyan. Tapos dito kami sa ibabaw. Ayan, kasama ko si paring Raymond. Ayan.
Shout out!
<laughs>
Tinuro ko mag-fishing, na-addict tuloy.
<laughs> Titignan natin mamaya kung paano hulihan. Tsaka yung setup nila kasi naiba yung setup nila sa setup natin dun sa kabila. Iba yung setup dito. Ayun o, sino kuya, nakakadali na sila. May nahuhuli na. Ayan. Ito yung lalaglagan mo. Ayan. So yun, pinipili lang siguro nila yung huhulihin. Yung malalaki lang yata kinukuha. Yung maliliit nire-release nila. Ayan. So, andito tayo sa Kalayaan Bridge. Ayan. So, update tayo mamaya ageta. Set up muna kami. So, yan, ganyan ang paglalagay niya ng bulate, oh. Oh.
Magalaw-galaw.
<laughs> Pero nakahuli na siya, tayo hindi pa. Ayan. Ayan.
So ayun guys, nakahuli na siya.
Kaso lang, hindi pa.
Ayun oh.
Release.
Oh, medyo <laughs> maliit nga lang, pero okay na yan.
Release pa to.
Oh, di ba?
Release lang.
<laughs> Release. Release pagka ganun kaliit. Ayun guys, dalawa huli niya oh. Good size na din pareho oh. Oh. Magaling. <laughs> Ako zero pa rin. <laughs>
Ito na. Lalo sa hila.
So yun guys, nakadali tayo pero ito na lang ang nakuha natin. Ayan. Nguso na lang ng isda. <laughs> Ay.
Or!
Ayan guys, nakadali siya. Ano kaya? Nako, Diyos ko, ayun ah. Ang laki. <laughs> Tangina kaya pala. <laughs> Kaya pala kailangan malaki line mo rito. Ayan. <laughs>
Grabe, namatahan. Sinilip.
Ang laki. <laughs> Janitor.
Sinilip lang yung ano.
Master, oh, tignan niyo bro. Baluktot. Baluktot. Ayun na huli. <laughs> Ang laki.
Patay tayo dyan. Janitor na naman.
Ito. Ano kaya?
Janitor na naman.
Ayan guys. Nakadali tayo. Ayan, dalawa. Yup. <laughs> Ay.
Di ba?
Dalawa. <laughs>
Ay.
Ayan oh.
Ay. Full na. Nakabulbul.
Mamaw. <laughs> Lumalaban.
Dugo na siya eh.
<laughs> Ito sa akin, totoo. Oh. Diba? Yun nga. <laughs> Oh, kaya pa?
Aba, gusto ko na. <laughs>
<laughs>
Ah, dalawang beses na ito dyan.
Pasko eh.
Kaya ako pumunta sa mga amo ko eh.
Bakit?
Mga Pasko. Pinakamababa ito, 500.
Hihiya.
Ayun.
Meron pa rin?
Dito makakadali yan sila.
Lang. Pero mas maganda yung nadali mo, malaki eh, no? Ha?
Ayun, ano, isa.
Oo, yung tilapia rito.
Ano lang banda, mas malalaki yan.
Lapad eh.
Kahapon pagbalik ko, oh, dala-dalawa ako makakagat eh.
Yung ganun sana, maganda ang banatan.
Hirap akong iahon eh. Yun, may kumakagat na sa akin.
Alam mo, nangamoy na yung bulak. Hindi na ako. Bulak na sana.
Ano natin kabig. Pangkabig ba? Para lapitan ng grupo. Huli. Maganda rito kasi mataas.
Oo. <laughs>
Pagpantay, ano ba, ano? Tagilid ang tukso.
Good.
Pagkati mo na. Yan, laki oh.
Oh, yari. Oh, may lag.
Hmm.
Oh, yun oh. Ito.
Shot.
Oh, ayun guys, ang laki ng dadali niya. Ha?
So yun, mga master, uwi na kami. Marami na rin naman kaming huli. Ayan. Hmm? Ayan, oh.
Malapad.
Puno yung cooler namin. Makakainis. Oh, uwian na. Saglit na oras lang, di ba? <laughs> Woo!